Nakatakas man mula sa airstrikes ng Israel, pahirapan naman ang supply ng pagkain at tubig ng mga sibilyang nasa Gaza. Ang isang Pilipina roon, panis na tinapay na lang daw ang kinakain.
Inaabangan naman ang pagbubukas ng border patawid ng Egypt para maiuwi ng Pilipinas ang mga Pilipinong naiipit sa gulo. May report si Sandra Aguinaldo.
Sa pananampalataya, sumasandig ang ginang na ito habang hinihintay na magbukas ang Rafah Border na naghahati sa Gaza at Egypt. Ang border na ito sana ang magliligtas sa mga Gazan na naiipit sa patuloy na pambobomba ng Israel sa Gaza. Desidido ang Israel na pulbusin ang grupong Hamas kahit napatay na umano ang senior security official ng grupo na si Muetaz Ayid. Sumiklab na rin ang palitan ng pag-atake ng Israel at ng grupong Hezbollah sa Israel-Lebanon border. Ang mga naiipit na sibilyan sa Gaza, hindi lang kanilang kaligtasan ang inaalala, pati ang paubos ng supply ng pagkain at tubig dahil sa ipinatutupad na total blockade ng Israel. Kaya ang isang Pinoy na hindi makalabas ng Gaza, panis na tinapay na lang ang kinakain.
Nadala namin noon yung pagtakas namin. Ito na lang kinakain, medyo nga panis-panis na nga. May dala din kami mga bottle na ano, filter water. Ang hirap na ng kalagayan namin.
Ang DFA, umaasang patatawirin na ng Egypt ang mga banyaga mula sa Gaza. Oras na makatawid ng Egypt, tsaka ililipad ang mga Pilipino pauwi ng Pilipinas. Itinaas na ng DFA ang Alert Level 4 sa Gaza. Ibig sabihin, sapilitan na ang paglilikas ng mga Pilipino. Umaasa ang DFA na maiuwi nito ang lahat ng 131 Pilipino sa Gaza. Pero 78 pa lang ang kumpirmadong gustong umalis doon. Ang iba, hindi pa desidido, ayaw iwan ang mga asawang Palestinian sa gitna ng impormasyong hindi palalabasin ng Gaza ang mga Palestine nationals. Sa pinakahuling tala, umakyat na sa halos 4,000 individual ang nasawi sa gulo. Kabilang sa mga nasawi sa biglang pag-atake ng grupong Hamas sa Israel noong October 7, ang caregiver na si Paul Castelvi. Patuloy na nawawala ang employer ni Paul na sina Lilac at Terry Kipnis. Naniniwala ang kanilang anak na si Nadav na sinikap ni Paul na maprotektahan ang kanyang mga magulang mula sa Hamas.
I'm sure whatever really happened, that Paul was brave and he did everything he could to protect himself and my parents and to try to save everyone's lives, because that was the kind of person that he was.
Nais daw niyang makatulong sa mga naulila ni Paul, lalo't isisilang pa lang sa Israel sa Nobyembre ang panganay nito. Sandra Aguinaldo, nagbabalita para sa GMA Integrated News.